Unang Sigaw.
Isang makabuluhang tatlong araw ang inihanda ng Parokya Tatlong Hari sa Gapan City para sa kapistahan ni La Virgen Divina Pastora ngayong May one, twenty twenty-five. Sinimulan kahapon, Miyerkules, April thirty, ang banal na gawain bilang bisperas ng kapistahan, kung saan sunod-sunod ang mga misa mula umaga hanggang gabi, kasama ang nobena sa hapon. Ngayong araw, Huwebes, May one, idinaos ang misa sa hating gabi na sinundan ng prosesyon ng orihinal na imahe ng Mahal na Ina. Nagsagawa rin ng mga banal na misa, tampok ang misa konselebrada kaninang alas nuwebe ng umaga na pinangunahan ni Obispo Prudencio P. Andaya Junior Bukas, May two, araw ng Biyernes, magpapatuloy ang mga banal na misa bilang pagsasara ng pista. Inaanyayahan ang lahat ng deboto at mananampalataya na makiisa sa mga natitirang gawain sa Basilica Minore at Pambansang Dambana. Itinuturing si La Virgen Divina Pastora bilang makalangit na pintakasi ng Diocese ng Cabanatuan at Reyna ng Gitnang Kapatagan. Sa taimtim na panalangin at pananampalataya, patuloy na ipinagdiriwang ng mga Novo Ecijano ang kanyang kadakilaan bilang ina ng mabuting pastol. Ako si Jessery Maris Moises, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang Sigaw.